Lalaki nawalan ng mata matapos hampasin ang langaw na dumapo sa kanyang muka. Ano nangyari? Alamin. Kalunos-lunos ang sinapit ng isang lalaking kinilalang si Wu mula sa Shenzhen, Guangdong, China. Kinailangan niya kasing sumailalim sa operasyon upang tanggalin ang kanyang kaliwang mata. Ang dahilan, pagpatay sa langaw na dumapo sa kanyang muka. Paano nga ba umabot dito ang simpleng pagpatay lamang sa langaw? Alamin natin. Isang oras matapos patayin ang langaw na nasa kanyang muka, nagsimulang mamaga at mamula ang kaliwang mata ni Wu. Agad siyang nagtungo sa ospital kung saan siya na-diagnose na may seasonal conjunctivitis o seasonal allergy. Sa kabila ng pag-inom ng gamot, mabilis na lumala ang kondisyon ni Wu. Makalipas ang ilang araw, halos mawalan na ng paningin ang kanyang kaliwang mata. Lumabas sa karagdagang pagsusuri na ang allergy niya ay talagang bacterial infection mula sa dumapo na drain fly. Sa kasamaang palad, hindi na mapigilan ng gamot ang pagkalat ng impeksyon at dahil nanganganib nitong maapektuhan ang kanyang utak, tinanggal na lamang ng mga doktor ang kanyang kaliwang eyeball. Pinayuhan naman ng mga eksperto ang publiko na kung may lumipad na insekto malapit sa muka, huwag itong hampasin at sa halip, tabuyin na lamang. Ngunit ikaw, ano ang gagawin mo kung ikaw ang nasa kalagayan ni Wu?
DWIZ Research Report. Report.